Pakuluin na lang natin ng mga kaunti. Mga 5 seconds siguro. Tapos off na natin tong apoy niya. Sa halagang 30 pesos, ganito ang ulam natin. 30 pesos lang. 10 pesos ito. And then tong dahon ng ampalaya, 10 pesos. Magpapakulo na ako ng tubig. May kaunting bagoong na yan at saka pampasarap. Magic sarap. Itong masarap talaga na ampalaya. Ampalayang ligaw. Balang nga parya. Antayin lang natin kumulo ng kaunti. Then sunod natin yung ampalaya. Lalagay na natin tong ampalaya. Masarap yung mga ulam na ganito, lalo na kapag kuwan, bagong luto. So once na maluto to mamaya, kain na tayo agad para kuwan, masarap. Pakuluin na lang natin ng mga kaunti. Mga 5 seconds siguro. Tapos off na natin tong apoy niya. So ito, okay na to. In-off ko na yung apoy niya. Ang technique ng pagluluto ng ampalaya, lalo na kapag ganito dahon, para hindi ganong mapait, huwag niyong tatakpan kapag nilagay niyo na yung dahon ng ampalaya. At huwag niyong halukayin. Hayaan niyo lang siyang kumulo na ganyan. So, titikman natin. Masarap yung mga ulam na ganito, lalo na pag bagong luto. Sarap. Preskong presko. Kasi binili ko to sa mga Aeta kanina. Kaya masisiguradong presko. So, kain na. Panalo. Itong masarap dito, yung bunga ng ampalaya. Tamis. Bagong-bago tong mga gulay na to. Presko.